Isang mapagpalang tanghali sa atin lahat, mga kagala, mga kaluds, mga ka-idol. So, narito ako sa Alabang, napadpad sa aking paglalakbay. Grabe init, sobra mga ka-idol, saan man tayo naroon. So, masasabi ko lang sa mga dalawa lang ang gulong, so magdala lagi ng tubig dahil sa sobrang init mga ka-idol, mga lods. So, mga kagala. So ito na naman po si Boy Gala 1. So nandito sa Alabang, napadpad na naman mga ka-idol. So naparito ako dahil meron akong suki once na nagpumupunta ako dito. So dahil may suki ako na binibila ng isang ice candy. So isang malamig talaga to mga ka-idol at isang masarap. So tara, samahan niyo ako, pupuntahan natin sa mga ka-idol, okay? So ayan, so pupuntahan natin mga ka-idol yung isang suki na bihira lang din ako makapunta. Ayun siya, nakaupo mga ka-idol, yan. Ice candy po yan, mga 5 piso. Isang malamig yan mga ka-idol. Sobra. So susurpresahin ko sa ate mga ka-idol. Pupuntahan natin. Tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Puntahan natin. Isang ice candy, gamot sa malamig. Yan mga ka-idol. Te, kumusta? Oo, naalala mo ba ako? <laughs> Yan. Naalala ko kasi sabi ko sumakay ako, sabi ko, ay oo nga pala. So pangalawang beses na tayo nagkikita. So napromote ko na yun ate. O, napromote ko na yun. Yung ice candy mo marami nag-views. So kaya nandito na naman ako dahil titikim na naman ako ng ice candy. Yan. Yan. Masarap yun mga kagala dahil malamig at saka matamis yung ice candy ni nanay. Babalatan ko na lang, te. Oo. Ikaw, gusto mo? Tig-isa tayo. Yan. Balatan mo na lang, te. Yan. Kumuha ka. Ah, ayaw mo, nagsawa na rin. So, ayan mga ka-idol. Tikman natin. Ito na ang sinasabi ko mga ka-idol. Yan, si Mami. Yan. Shout out dyan sa mga masisipag natin na mga vendors, mainit man, umulan. Basta ang importante, naghahanap buhay ng marangal at maayos, okay? Shout out dyan sa inyo lahat dyan, saludo ako sa inyo. Mga naghahanap buhay ng mga vendors dyan. Okay, God bless. Ang sarap, ang lamig, grabe. Malinamnam, ang tamis.
Makakadalawa ako nito, mga idol. Kaso yung ngipin, kakayanin ko. Ang sarap.
Yeah, vlogger din yun yung B1T1.
Ah, ang sarap sobra.
Paubos na nga eh.
Sarap sobra.
Tignan mo ah.
Malamig sa ngipin. Shoutout dyan sa hindi sa likod ko. <laughs> Mga ka-idol. O, di ba? Ang sarap, sulit. Yun nga, mga ka-idol. Tatapusin ko muna to, okay? God bless at maraming salamat. Ingat na tayo lahat. So, huwag kalimutan magbaon ng tubig at magbaon ng mahabang pasensya dahil mainit. So, iwasan ng init ng ulo, okay? Lalo na sa mga kakapwa natin naghanap buhay na makakagulong ng mga jeep, mga angkas, Lalamove, Joyride, Move It. So, kung ano pa man. So, ingat po dahil sobrang init talaga, grabe. So, yun lang mga ka-idol at God bless at maraming salamat. I like and share na sa mga bagong update ng video. Thank you at God bless po. Ice candy tayo lahat. Thanks.